Pagkatapos ni Kai Sotto sa Japan B1 B-League para sa season na ito ay wala na nga si Kai Sotto sa team ng Yokohama at nagpapasalamat ito sa buong team dahil na rin sa naging maganda ang laro niya dito kasama si Yuki Kawamura. Nagkaroon ng magkakasunod na magagandang stats at sinuportahan nga rin ng Yokohama B-Corsairs fans itong si Kai Sotto. Malinaw na ang susunod na gagawin ni Kai ay ang preparasyon nila para sa NBA Summer League at susubukan niya nilang makasungkit ng NBA contract ngayong taon na ito. Magkakaroon nga rin ng mga NBA minicamp si Kai bilang pampainit bago ang mga laro nila sa NBA Summer League. Mauuna nga lang ang Olympic qualifiers bago ang NBA Summer League at masasabi natin na halos kasing level o mas higit pa nga ang level ng kompetisyon sa Olympic qualifiers kung maglalaro ang mga NBA players ng Latvia at Georgia. Pagkatapos ng Olympic qualifiers ay NBA Summer League naman ang susunod para dito kay Kai at mainit-init na ang laro ni Kai dahil galing ito sa Olympic qualifiers. Maganda ang schedule ni Kai Sotto dahil na rin sa NBA minicamp, ensayo sa Gilas, Olympic qualifiers bago ang NBA Summer League at ang mga nabanggit natin ay magsisimula sa June hanggang sa July, kaya naman sinusulit na ni Kai Sotto ang konting pahinga na meron siya na may kasama pa rin conditioning kasama ang kanyang strength and conditioning coach. Tapos na ang kontrata ni Kai sa Japan B1 B-League at posible rin na baka maglaro nga ulit siya sa NBL Australia bilang isa sa backup plan ng Wasserman. Depende na rin sa mangyayari sa NBA Summer League at NBA minicamp ni Kai Sotto. Inaasahan na ang isa sa target ni Kai ay ang maipakita kung ano ang kaya niyang gawin laban sa mga NBA players ng Latvia at Georgia na talaga namang titignan ng mga NBA scouts. Ito yung pagkakataon na dapat hindi palagpasin ni Kai Sotto dahil kung magawa ni Kai na maipakita nga na kayang-kaya niya ang mga NBA players ng Latvia at Georgia ay tataas ang posibilidad na makakuha sila ng NBA contract ngayong taon dahil magkakaroon ng magandang scouting report si Kai laban sa mga NBA players na makakatulong naman para sila nga ay makakuha ng NBA contract. NBA minicamp na nga ang susunod dito kay Kai Sotto at magandang inilabas na video ng Sacramento Kings at Pacers noon tungkol sa workout ni Kai. Nagpakita ng bilis si Kai Sotto sa Sacramento workout niya. Ngayon naman hindi lamang bilis ang maipapakita ni Kai ngayon dahil maganda ang improvement sa kanyang strength, may bilis, lakas at height ngayon si Kai Sotto. Nakita natin na lumaban ang isang totoy na Kai Sotto laban dito kay Boban Marjanovic, big man ngayon ng Houston Rockets, at narito nga ang mga plays ni Kai, kayang-kaya ng isang totoy na Kai Sotto na maka-score at dumepensa laban dito kay Boban. Sa unang play nga natin kay Sotto sa loob ng paint, umatake laban dito kay Boban, pareho silang malaki at kaya ni Kai na maka-score laban sa kasing tangkad niya na player. Dito nalagpasan ni Kai Sotto ang mas maliit at mas mabilis na defender at wala na ngang nagawa ang defender kung hindi ay bigyan ng foul itong si Kai Sotto bago pa nga makalapit at makatake off para sa isang highlight play. Sa free throw lane ngayon pupunta si Kai Sotto at nagawa niyang maipasok ang kanyang dalawang free throws sa play na ito. Rebound play ang nagawa ni Kai sa eksenang ito na nasundan ng isang magandang depensa laban dito kay Boban. Sa sumunod na play, Kai Sotto parang naglalaro, ilang ulit na kinuha ang offensive rebound, dinakdak, lumabas ang bola tapos nakuha ulit ni Kai Sotto ang rebound, nag-goaltending na dito ang kalaban. May kakayahan si Kai na maging dominant sa loob ng paint at kita yan sa play na ito. Boban nagbabantay kay Kai Sotto, mas maliit ang ibang defender, pinasa ni Kai ang bola kay Ange, open ang loob ng paint, pasok ang tira. Ito ang mangyayari kung meron pang isang solid na power forward ang Gilas kasama ni Kai Sotto. Ayos itong si AJ Edu kapalit ni Kouame at sana lang ay nasa 100% si Edu sa Olympic qualifying tournament.
Mas mabilis si Kai Sotto laban kay Boban, muntik malusutan pero binangga ni Boban si Kai, foul ang tawag ng referee sa free throw line. Ngayon ulit pupunta si Kai Sotto at dalawang free throws niya kanyang naipasok na naman. Bilis ang isa sa meron itong si Kai Sotto laban sa ibang 7-footers at ngayon nga ay nadagdagan pa ito ng lakas ng kanyang katawan dahil patuloy ang paggabay ng kanyang strength and conditioning coach. Kai Sotto laban na naman kay Boban, maganda ang pwesto ni Kai, steal ang nagawa sa play na ito, assist ang sumunod mula dito kay Kai. Maganda ang play ng Gilas sa eksenang ito. Magkakasunod nga rin ang steal na nagawa ni Kai laban sa team ng Serbia at batang bata pa si Kai noong naganap ang larong ito. Dito isang floater ang nagawa ni Kai Sotto, ipinakita na mataas talaga ang kanyang shooting percentage sa loob ng paint. Nagawa ni Kai na maka-score ng mabuti. Deflection ang nagawa laban dito kay Boban. Mas malakas na ngayon si Kai at mas maganda ang maipapakita niyang laro laban dito kay Kristaps ng Latvia. Wala na nga rin si Kai Sotto sa team ng Yokohama at maging sa Hiroshima. NBA ngayon ang target ni Kai sa kasalukuyan at ang focus nga nila ay makakuha ng NBA contract at makapaglaro si Kai sa NBA. NBA minicamp, may mga lumalabas na posibleng teams na nag-imbita nga dito kay Kai Sotto pero wala pang official na announcement ang Wasserman at maging itong si Kaiju. Malapit-lapit na nga rin ang June at magsisimula na nga ang Gilas na mag-ensayo pero mauuna na muna ang minicamp ni Kai Sotto sa mga NBA teams. Pwede rin naman na kung may team na ito sa NBA Summer League ay hindi na pupunta si Kai sa mga minicamp at magpapalakas na lang ng husto para sa OQT o Olympic Qualifying Tournament para maipakita niya na kaya niya ang mga NBA centers ng Latvia at Georgia. Ang makapaglaro si Kai ng isa o higit pang season sa NBA ay maituturing na tagumpay para dito kay Kai Sotto at posible talaga na makabingwit si Kai Sotto ng 1 year o mahigit pa na kontrata sa NBA dahil sa may kakayahan si Kai na depensahan ang loob ng paint laban sa mga NBA players at kaya niya rin na maiskuran ng mga ito. Idagdag pa natin na mas magagaling ang mga players na kakampi ni Kai sa NBA kapag nakapasok siya doon, kaya naman mas lalakas pa ang laro ni Kai sa opensa.